Ay, Master Eds, mabuti na balitaan at natagpuan kita dito.
Wow, pare, kumusta?
Oo.
Sa, nice to have you back.
Nag-a-apply. Pare, ito, mabilis lang. Nag-a-apply ako ng ano, scuba diving.
Ano?
Gusto ko matuto ba?
Nag- nag-aaral ka?
Oo, nag-aaral ako.
Shit, man, that's nice.
Bakit?
Oh, ah, ay, ano gusto mo malaman? Pare,
Hindi, balita ko kasi, master diver ka. Ano ba yung, ano ba yung tawag nila sa'yo?
hindi, hindi, hindi. Master Rapper Diver.
<laughs> Puta, matindi ah. Halos lahat pala nasa iyo na.
Oh, syempre.
Hindi, gusto ko bago ako mag-dive, gusto ko matutunan lahat ng equipment.
Sige, sige, sige.
Anong tawag dito?
Ano? Ito.
Oo, yan.
Uh, this is a multi-purpose equipment for diving. Uh, pero ano to? Uh, pwede rin to gamitin sa gasol. Yung, ta- yung tangke pag wala ka ng sile.
Yan.
Uh, gano'n.
<laughs> Ay, oo, eh, multiple purpose pala yan.
Ito, ito, ito. Oo, oh, doon sa...
O, eto, yung goggles. Maraming klase eh. May green, may blue, may white. Ano ba yan?
Ah, uh, depende sa ano, sa grade ng mata mo. Ah, alam mo ito. Ayan, ah, ito pang farsighted.
Oo.
Ito nearsighted.
Oo.
Tapos ito hippie, pang hippie ka na diver.
Pag ano, paano?
Hippie na diver.
Bulag? Pangbulag? Hindi.
Hindi, yung hippie na diver.
Hippie.
Oh, yeah.
Oh, last na. Ito, dalawa pa. Ito, y- yung nasa likod mo. Ang tawag dyan. Yan yung mga vest na yan. Ano ba yan? Life vest ba yan o ano?
Ah, ano yan? Ah, uh, panlaban yan sa lamig sa ilalim ng dagat. Pero protective gear yan, man. May lagayan dyan ng ano, yosi at saka cellphone para di mabasa.
<laughs> Ibig sabihin parang kumbaga all in one.
Oo, tsaka, oh, ano yan, tsaka may pulley yan na lever na pag ginano, pag nalulunod ka na, pag pinulot mo kayo, bigla kang angat.
Oh. <laughs> Ah, nag-eject?
Oo, oh, ganun, ganun.
O, ito, last na, last na.
Bigla kang lilitaw.
Ano tawag naman dito?
Ito?
Oh!
Ah, pare, wala kasali to. Hindi, hindi kasali to. Nawalan lang kami ng sile. Oo, oh, nawalan kami sile.
<laughs> Ibig sabihin, pwede sa apoy yan.
Hindi, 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 hindi pang diving to. Pang gasol to, gasol.
Agasol lang yan.
Ah.
Okay, buti alam mo pala lahat, ano?
Siyempre.
Hindi, last na.
Ah.
Kasi, syempre, eh, marami akong nakita at nabasa na bawal.
Hindi, hindi, yung ano, alam mo na ba yung uh, organization namin?
Eh, oh, yun nga pala, yung paddy, ano ba ibig sabihin nun? Paddy, ano ibig sabihin nun?
Ah, uh, Philippine Astronomical Dentist Institute.
Bago pala, no? Oo, eh bago ako magtapos. Ano nga pala yung ano dapat kong gawin? Kasi bawal daw yung magdadive ka nang nakainom ka. Kasi napap...
Sino sabi sa'yo nun?
Hindi, napaparalyze daw eh.
Kalokohan yan.
Kaya nga, eh, hindi.
Maniwala ka sa akin.
Halos lahat ng instructor na nakausap ko, bawal daw yun.
Pamahiin lang yun, man.
Pamahiin? So, ibig sabihin, pwede.
Pamahiin lang yun. Pwede. Pwede kang uminom. Ba- wala, wala.
Pa- paano ba ginagawa mo?
Walang epekto yun sa pagdadive. Hindi ka mapaparalyze. Kahit uminom ka ng uminom, walang problema.
Oh, sigurado yun?
Oo. Oo, oh, syempre.
Na-try mo na.
Ako pa?
Ay, buti na lang. Sige, Master Ed, salamat ha.
Sandali, sandali lang. Pa pare, sandali lang ah.
O sige, okay.
Naihi, naihi ako ah.
O sige, salamat ha, salamat.
Sandali.
Okay.
Oh, naihi lang ako sandali.
Okay, okay, okay.